Itong power restoration efforts ng Department of Energy dyan ho sa lalawigan ng Cebu, aba, patuloy lamang at halos nasa 97% na ang na-energize. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ni Bombo Bea Pinisa.
Nagpapatuloy lamang ang Department of Energy na magsagawa ng kanilang power restoration effort sa Cebu City matapos na yanigin ito ng magnitude 6.9 na lindol. Ayon kay Energy Undersecretary Mario Mara, personal na nagtungo si Energy Secretary Sharon Garin sa rehiyon para magsagawa ng ground assessment at batay anya sa pinakabagong ulat ay halos nasa anim na electric cooperatives pa ang patuloy na minomonitor ng kanilang ahensya mula sa dalawang rehiyon na siyang sumasakop sa higit apat na mga probinsya. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Undersecretary Mario Marasigan.
Six electric cooperatives ang minomonitor pa, covering four provinces and two regions. And then based on the situational report, four ECs, Dorelco, Leyeco 5, Norsamelco, and Samelco 2, which were under partial, yan, ang bilis nga talaga, partial interruptions are now back in formal normal operation. So while one, Samelco 1, which is under total interruption. So yun.
Kasunod nito, 81 mula sa 83 na mga munisipalidad o halos 98% na ang kasalukuyan ng energize. Anya, bagamat energize na ang mga munisipalidad na ito, ay hindi pa rin magiging agaran ang panunumbalik ng elektrisidad sa mga lugar dahil kailangan muna ng sapat na assessment mula sa Department of Public Works and Highways para sa mga napinsalang imprastruktura sa rehiyon. Dahil dito, nagpapatuloy pa ang restoration efforts ng departamento para sa 64,631 na mga consumers sa Cebu. Kaugnay niyan, pakinggan muli natin ang tinig ni Undersecretary Mario Marasigan.
As part of this, or relative to this, 81 of 83 municipalities or 97.95% are energized, while restoration efforts are ongoing for the 64,631 consumers connection. So yun yung kinukumpleto.
Samantala, sa kabila nito, hindi naman muna nagbigay ng timeline si Marasigan kung hanggang kailan ang magiging power supply restoration sa rehiyon, ngunit tiniyak niya na magiging madali na lamang ito dahil energized na nga ang mga malaking bahagi ng apektadong rehiyon. Ngayong umaga naman ay nakatakdang magbigay ng mga resulta ng ground assessment si Energy Secretary Sharon Garin hinggil pa rin sa kasalukuyang power situation sa Cebu. Yan muna mga updates mula dito sa Taguig. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.